Alam po ba ninyo na ito na po yung point ng Christianity, okay, na kung saan yung rapture pinag-uusapan ng lalo. Pinag-uusapan na kung 10 years back, medyo deadma yung ibang Christians. Ngayon, I think ang nag-uusap-usap na Kristiyano sa rapture out of 100 ay 85%. Meron na silang tinatawag na, kung hindi man at least rapture, at least end times. Dahil siguro sa mga nasaksihan, especially yung pagtama ng pandemic sa atin some nearly 5 years ago. Kasi ang pandemic po, I think, kaya nga po siya tinawag na COVID-19 because it was being detected first, I think November of 2019. Di ba? Kaya COVID-19. And the rest was history. And thank you, tapos na po yan. So after that, ang mga tao ay nagkaroon ng interest sa eschatology, nabuhayan ng loob. Pero ano pa talaga ang kondisyon ngayon ng kapanahunan? Ito na po ba yung kapanahunan? Ako natatanong ko rin po. Kaya kung tinatanong niyo ako, hindi ko man po kayo masagot. Nagtatanong din ako, ito na kaya, Lord? Lord Jesus, are you going to get us na ba? Sapagkat kung naiinip kayo, naiinip na rin ang inyong abang lingkod. Dahil sa dami ng mga pinagdaraanan pa rin natin sa buhay, maging makasarili na siguro tayo, parang siguro may pagka-selfish na rin tayo, gusto na nating ma-rapture tayo. Pero kasi hindi po talaga ganon. We're not wishing na mag-rapture na based on our circumstances or mga experiences sa buhay o mga kasalukuyan pa man din na pinagdaraanan. No, no. The rapture will come according to His will, according to His own calendar. Sapagkat plansyado na yan, planado na yan. Kumbaga sa ano, plakadong-plakado na. Alam niyo po ba ngayon ang stage? Sabi nga nung iba, like Tony Evans yata, no? Sabi niya, nakaposition na si Jesus. So nakaposition na ang Panginoong Jesus, parang anytime. Sasabihin ng ama niya, ng God the Father, you may go in. Come on, come. Diba? Get your beloveds. Get your born-again Christians, believers. Diba? Anytime now, anytime now. Sa oras na hindi mo inihintay, hindi mo inaasahan, sorry po sa pusang maingay. May ngayon pusa namin, ilang nights na. Pinapakain naman namin, kumpleto naman, ba't ganyan? So, <clears throat> ayun, darating po talaga yung panahon na magugulat na lang po tayo, magugulantang na lang po tayo, at Makikita natin agad si Jesus Christ. Sumasalubong tayo dyan sa heaven. All the heavens shout your praise, ka nga ng Hillsong, di ba? May kanta silang gano'n. Yun po yun. At we are singing, no? At sabi ng Biblia, hindi tayo mauuna. Ibig sabihin, mauuna pala yung mga namatay na sa Panginoon. I mean, ibig sabihin, yung mga matagal nang mananampalataya na, pumanaw na at pumasa Panginoon na sa loob ng mahabang panahon. Kasi iba-iba ang kapanahunan, alam naman po natin. At kung nangyari po yung rapture ngayong kapanahunan natin, oh, what a blessed happy day. Napakaganda. Alam niyo po ba yan ang pong hinihiling natin para hindi na po tayo abutan ng physical na kamatayan? Walang gustong humiga sa kabaong. Walang gustong humiga sa kabaong sa ataol kasi hindi tayo makakahinga doon. Mahirap huminga, di ba? Joke. <laughs> Joke. Hindi, pero mas maganda hindi na tayo abutan ng kamatayan. Mas maganda ito na nga po yung henerasyon o generation. Naway abutan na nga tayo ng pagdagit ng Panginoong Hesukristo. Na tayo talaga yon. Hindi tayo kabilang dun sa mga sila yung mauunang, sasabihin na sila yung mauunang bibihisan. Hindi. Tayo yung susunod na papaitaas na lang at papalitan na lang yung katawan natin. No? Dahil, together with those believers na nauna na pong pumasa Panginoon noon-noon pa, tayo naman mga buhay pa. Dadamitan tayo ng bagong katawan. Ito po yung ating glorified body. At sabay-sabay tayong papailanlang, papaitaas ng biglaan, chick, in a twinkling of an eye. And we will see Jesus face to face for the very first time. We will see Jesus face to face for the very first time, and we will be with Him forever and ever. Bye-bye.